Magandang umaga na naman po sa inyo lahat mga ka-senior citizens, viewers, followers. Ito na naman po si Pidol. Maglalaba naman muna po kahit umulan. Tambak na po lalabahin ko simula nung ginawa, gumawa ko sa kabila sa apartment ng anak ko. May sampayan naman po kami kaya pwede ako maglaba kahit umulan. Dito sa loob, ayun, sampayan ko maano eh. Marami sampayan dito. So, ang dami po labahin. Prepare muna ako ng aking mga gagamitin. Lilinis sana ako sa apartment ay umuulan no eh. Inihanda ko pa naman ang walis na tsaka yun ng pula kong pantimba. Bukas na lang yun, maglalaba muna ako. Hmm. Kaya ang ako naglalaba, papainit ako ng tubig, pangkape ko. Hmm. Papainit na ng tubig. Um, tutulog pa yung anak ko, mga puyat sa patay. Siya naman gagawa naman muna ng ano iba. Ako rito sa labahin muna. Hmm. Ah. Ah, hindi mahigpit. Hinakot pa namin ng buhangin kahapon. Sobrang buhangin. Mag-aalmusal muna po ako. Pagka-almusal ko, at saka ako na gawa. Umpisa ang paglalaba. Salamat po. Ah, pinatay ko ilaw dyan kaya madilim. Ito, kumukulo na ito kanina pa ito eh. Pinainit ko lang ulit. Almusal muna.